Yun na si Muning biglang umakyat, ha? Habang nag-edit tayo dito, bigla siyang umakyat dun sa may paanan ko. Tapos tingnan niyo ginagawa. Ah, tumahimik siya kasi nag-iingay ako. Tumahimik si Muning, yun oh. Uy, uy, baka aswang kami, ha? Saan kaming? Saan punta mo, Ming? Uy, naglalambing si Muning, oh. Oo. Oh, ginagawa niya, Ming, oh. Tingnan niyo ginagawa, oh. Oh. Kanina tahimik tayo dito nakaupo. Nag-edit ako ng reels para bukas. Ayan, disturbo si Muning. Oh. Walang magawa. Oh. Ano ginagawa mo, Ming? Kaya minsan natatakot ako kay Muning kasi baka mamaya ginaya lang siya tapos bigla tayong susunggaban, di ba? Oh. Ano ginagawa mo, Ming? Ha? Ming? Ano ginagawa mo, Ming? Oh, akyat na naman. Hmm. Hmm. Grabe kami nga. Oh. Ang gusto ni Muning, guys. Ayan. Oh, diba? Yan yung gusto niya. Kumbaga naglalambing si Muning, di ba, Ning? Ha, Ning? Ning? <laughs> Nakakatuwa siya. Ito yung pinakamalambing sa dalawa. Dami ko ng pusa na pumunta dito, umuwi dito. Pero ito yung pinakamalambing. Ayan, oh. Oh, ano niya? Grabe si Muning, oh. Meng, baka kagatin mo pa ako, Meng, ha? Ano ginagawa mo, Meng? Hmm, hala. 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 Uy, talagang papansin si Muning, oh. Muning, ano yan? Hmm, akyat na naman. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Grabe yung ginagawa niya sa kamay ko, Ming, oh. Oh, oh, gusto niya galaw-galawin siya. Kumbaga lambingin din siya, di ba? Ayan, oh. Oh, Muning. Oh, wawa Muning ko. <laughs> Gutom ka, Meng? Ha? Gutom si Miming? Ming, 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 Ming. Tamiming, tamiming, tamiming. Oh, Muning yan, Muning. Ito daw naglalambing siya, guys. Oo. No? Ming, Ming. Ah, tama na, Ming. Babay sa camera, Ming. Tama na. So, yun, guys. Thanks for watching. Bye-bye, Ming. Wala nang bukas kung uubusin natin ngayon, Ming. Diba? Baba na, Ming. Baba. Ming, baba na. Tama na, Ming. Ay. Oh, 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 oh. Oh. Grabe, Ming, oh. Oh. Maubos na. Sige, thanks for watching, guys. Bye-bye. Bye-bye, Ming. Ah. Okay.